Yung mga sinaserve nilang pagkain dito, nakalagay sa dahon ng saging. At kahit yung panghimagas na ice cream, nakalagay din sa dahon. Dito nga lang pala yung pwesto nila sa may Barangay Burgos. Nasa pagitan ito ng gasolinahan na Petron at Refill. May car wash sila dito sa bungad at habang hinihintay nyong malinis yung sasakyan nyo, pwede muna kayong kumain dito sa Dahon.
Pwede
Nagsiserve sila dito ng iba't ibang rice meal, pansit, at panghimagas. Pagka-order namin, umakyat na kami dito sa taas. Malawak ang kanilang dining area, maaliwalas. At sa decor nila, ramdam mo yung traditional design ng Pinoy. In order namin dito, tinry namin yung dalawang rice meal. Una na itong pritong isda at tilapia isuserve sa inyo. Ito naman yung adobong baboy at pansit canton. Sa panghimagas naman, ito yung torones at sorbetes. Nung nakita ko sa menu nila na may tilapia, napa-order ako. Isa rin kasi ito sa paborito kong isda dahil malalaki yung tinik. Napakadali nga himayin ng tilapia. Tapos papartneran mo to ng templadong sausawan, ang sarap nito. Ito naman yung kay Maynard, yung adobong baboy. Hindi matamis yung timpla nila, masarap. At bawat rice meal nga palang o-orderin nyo, may kasamang itlog na maalat, kamatis. At meron pang pritong talong na may bagoong. Ang sarap talaga ng ganitong pagkain, mapaparami ka ng kanin. Yung dalawang rice meal nga pala namin, sinamahan namin ng pansit canton. Malasa yung pansit nila at malulutong din yung mga baboy na nakasahog. Nasolve nga kami ni Maynard dito kasi bagong luto rin lahat sinerve sa amin yung mga pagkain. At tingnan nyo, napa-extra rice pa nga kami. Sa sobrang na-enjoy nga namin yung pagkain dito, tingnan nyo si Maynard. Napataas pa siya ng paa. Ang sarap rin kasi kumain na nakakamay dito. Panigurado nga ako masaya pagkasama nyo rin yung pamilya nyo dito. Sa panghimagas, ito naman yung torones na may sorbetes. Kung mapapansin nyo, mabilis matunaw yung ice cream kasi bagong luto rin yung turon. Ang sarap nito, malutong yung turon, hinog pa yung saging sa loob, tapos sasabayan mo na malamig na ice cream. Ang sarap nga na panghimagas nito. Tsaka nga pala, kaya namin to na-discover dahil may nagsuggest lang din sa amin nito sa comment section. Kaya pala marami din yung nagsuggest nito kasi masarap talaga dito sa Dahon.